Ang Taiwanese idol na si Ashi ay nag-pose ng nakahubad sa isang sexy photo album. Nailabas na ang bagong photobook ni Ashi kung saan ipinakita niya ang kanyang maganda at sexing katawan. Nangako si Ashi na magsusuot siya ng sheer lingerie para sa publiko kapag umabot ng twenty thousand na kopya ang benta ng kanyang bagong libro. Ang Taiwanese pop star at aktres na si Cyndi Wang ay naimbita sa book release ni Ashi para suportahan ang kanyang kapwa-artista at kaibigan at para na rin magbigay ng isang sorpresa. Ayon kay Ashi, kapag nakapagbenta sila ng twenty thousand na kopya ng libro, isusuot niya ang lingerie na bigay ni Cyndi para sa isang photoshoot at luluhod pa siya bilang pagsasalamat sa kanyang mga fans. Ang mga litrato sa bagong libro ni Ashi ay tiyak na paglalawayan ng kanyang mga fans dahil nakahubad dito ang kanilang idolo. Isa pang artista na may magagandang assets na si Yu Ting ay gumawa rin ng isang daring na pangako sa pag-release ng kanyang photobook. Kapag nakapagbenta daw sila ng ten thousand na kopya, lalangoy daw siyang nakahubad. At ito ang resulta. Mukhang hindi na pwedeng umatras si Ashi sa kanyang pangako.